Ang giya sa binisaya ng pag Huwebes, ang misteryo sa kahayag. Sangalan sa amahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Diyos nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Nagatuo ako kang Hesus Kristo, iyang bugtong anak nga atong Gipanam kon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawo gikan ni Maria nga olay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansay sa cross, namatay ug lubong. ni siya sa mga namamatay ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatu ako sa si Espiritu Santo sa Santos ug Katoliko nga simbahan sa panagambit sa mga santos sa kapasayloan sa mga sala ug sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo mo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta sa langit. Ang kalanon na mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, huwag pasayloa kami sa among mga sala, ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. na mo, Udili mo kami itugyan sa panulay, inunuan mo sa kami sa daotan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginoon Diyos, maana ang kanyo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man ang bunga sa tiyan mo na sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karoon ug sa oras sa amin ikamatay. Amen. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ng sa Brasil. ang ginoong Diyos maanaa ka nimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, o bulahan mo usab ang buma sa tiyan na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampu mo kami ang makasasala, karun sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ng sa Brasil. ang ginoong Diyos maanaa ka nimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, Pagbulahan ng usap ang bunga sa at Piyanin si Yesus. Santa Maria, Inahan ka sa si Diyos. May ampunin kami magsasala, karun ng sa oras sa aming kamatayan. Amen. Hmm. Himaya sa Ama sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Akong inialad kini nga rosaryo sa kahayag alang sa isang pito para asa kini nga rosaryo. Ona misteryo sa kahayag, ang pagbunyag kang Hisos sa Suba sa Jordan. Amahan na mo na naa sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong ginhariya, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon sa langit. Ang kalanon mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, kami sa among mga ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. ug dili mo kami itugyan sa panlay hinunoa ah, sa kami sa daotan amen Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginoong Diyos maana at anin. Pulahan ikaw sa babaeng tanan, upulahan man usab ang bunga setian mo sa Yesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karon mo sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno mo ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maanaa ang Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan mong usab ang bunga sa tiyan mong sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karun mo sa oras sa among ikamatay. Amen maghimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoong Dios maana kanin bulahan ikaw sa babaeng tanan bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus Santa Maria inaan ka sa Dios igampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay amen maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoong Dios maana bulahan ikaw sa babaeng tanan bulahan man usab bunga sa tiyan o sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming kasasala. karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginoong Diyos maana ang kanin. Bulahan ikaw sa babae tanan, ang bulahan man ang bunga sa tiyan o sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karun o sa oras sa among Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana -akanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mag ang bunga sa tiyan sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igaampu mo kaming makasasala. Karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana -akanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan bulahan man usab ang bunga sa tiyan sa Yesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, mo kami mga sasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo ug Dios maana ka ni. Bulahan ikaw sa babaeng tanan bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga sa Santa Maria, inahan ka sa Dios, ampo mo magasasala karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo Dios maana ang kanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan ug bulahan man bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ang ampo mo magasasala karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana kanim, Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan ng ang bunga sa tiyan mo sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa si Diyos. Igaampo mo kami ang kasasala. Karun mo sa uras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan, mag sa anak, sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karun o sa gihapon, mag sa mga katulad. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dada ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit nila binagayod katong mga nanginahangla sa imong kaluoy o panaba. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa kahayag ang pagpaila ni Jesus sa kasal sa tanang isip nga unang milagro. Amahan na na anaa sa mga langit. Pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka na ang imong gingharihan. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta na imong sa langit. Ang kalang una mo sa matag-adlaw. Ihatag ka mo, karong adlaw. Upasailua kami sa among mga salamat ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala na kung dilit mo kami itugyan sa panunay Hinonoa lo sa kami sa dautan Amen Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang ginoong Diyos maana ka ni ulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan ng sa Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karun ug sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan ng sa Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ampo mo kami ng makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Dios. Ikampo mo kami ng makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ng Diyos maanaakan Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan mo usab ang bunga sa tiyan ng si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ingampo mo kami magasasala, karon o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos maanaakan Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan mo usab ang bunga sa tiyan ng si Jesus. Santa Maria, dahan ka ikampo mo kami ang kasasala, karun mo sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang kinuong Diyos maana akari. Bulahan ikaw sa babae tanan, bulahan mag usap ang bunga sa tiyan mo ka sa Isus. Santa Maria, dahan ka ikampo mo kami ang kasasala, karun mo sa oras sa among ikamatay. Maghimaya ka Maria, puno ka ang grasya. At inoong Diyos, mana Bulahan ikaw sa babaeng tanah. Bulahan man ang bunga sa tiyan mong si Jesus. Santa Maria, inahagat sa Diyos. ang kuning makasasala. Karun og sa oras sa among ikamatay. Maghimaya ka Maria, puno ka sa gracia. Ang Ginoong Dios, maana Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo sa pagpunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka si Diyos. Ampo mo kami ng makasasala. Karun mo sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Noong Diyos, maanaan ka niyo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo sa pagpunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka si Diyos. Ikampo mo kami makasasala. Karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios mana kani. Bulahan ikaw sa babaeng tanan ug bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo si Hesus. Santa Maria, inahan ng kasi Dios, ikampo mo kami makasasala Karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan amen o Hesus ko pasayloa kami sa among mga sala luwasa kami sa kalayo sa impier ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit hilabi na katong kadtong mga nanginaanglan sa imong kaluoy ug panapa amen Ikatulong misteryo sa kahayang, ang pagsangyaw sa gingharian sa Diyos. Amahan na na sa mga lang, ang imong nga umabot ka mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta na imong sa langit. Ang ona mo sa matag-adlaw, ihatag ka mo karong adlawa, umpasaylo a kami sa among mga salat ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Yung mo kami itugyan sa panulay. Inunuan lawa sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maanaa kami. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami ng makasasala. Karun, yung sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang binuong Diyos, maanaa ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami ng Karun og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan ni si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kami sa kasasala Karun og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo ang bunga sa tiyan mga sa si Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampong kaming kasasala, karon o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasa. Ang ginoong Diyos, maanaa ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo ang bunga sa tiyan mga sa si Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos ang ampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana ang kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan na usap, ang usab ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ang ampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka Bulahan ikaw sa babae ng tanan. Bulahan man ang bunga sa tiyan ng si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kaming makasasala. Karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka Bulahan ikaw sa babae ng tanan. Bulahan man usap ang bunga sa tiyan. Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. mo kaming kasasala, karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, kuno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana Bulahan ikaw sa tanan. Ubulahan ng usab ang bunga sa tiyan mo Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ampo mo kaming magkasasala, karun sa oras sa among Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa ka ni. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami ng makasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan. Karon ug sa gihapon o sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasailua kami sa among nasala. Luwasa kami sa kalayo sa impiro. Ang dada ang tanang mga kalag sa purgatorio nato sa langit. Hilabi na gayon, kantong mga nanginahanglan sa imong kaluoy o panabang. Ang ikaupat na misteryo sa kahayag, ang pagkausab sa panagway ni Hesus sa bukid sa tabo. Amahan na mo, na anaa sa mga langit, pagdaigon ang imong nanan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot Dini sa yuta na imong sa langit. Ang kalanon na mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, o pasailua kami sa among mga salat ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa panulay pinunoa duha sa kami sa dautan amen Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ginoong Diyos, maanaa ka nimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Jesus. Ikampo mo kami makasasala. Karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka li. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami makasasala. makasasala. Karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka grasya. Ang Ginoo Dios bana kanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan ug bulahan ang usab ang bunga sa tiyan Jesus. Santa Maria inahan ka sa si Dios, ikampo kami makasasala karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka grasya ang ginoong Diyos, maana ang bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ang ampo mo kami makasasala, karun sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ang kanin, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan mo ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Diyos. Ikampo e mo kami mga karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Bagimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka na. Bulahan ikaw sa babayang tanah. Bulahan mga bunga sa tiyan mo Santa Maria inahan ka sa Diyos. Ikampo e mo kami mga karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasy. Ang Ginoong Diyos, maana ang kanimu. Bulahan ikaw sa babae tanan. O bulahan mo sa pangunga sa tiyan ng Isa Isus. Santa Maria, nahat ka sa Diyos. Ikaampo mo kami ang makasasala. Karun mo sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasy. Ang Ginoong Diyos, maana ang kanimu. Bulahan ikaw sa babae tanan. bulahan sa tiyan ng si Jesus. Santa Maria, inaad ka sa Diyos. Tampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasa. Ang ginawang Diyos, maanaan ka ni. Bulahan ikaw sa babaeng tanah. Bulahan mo sa bunga sa tiyan ng si Jesus. Santa Maria, inaad ka sa Diyos. Tampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ang kanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan ang usab ang sa tiyan ng sa Jesus. Santa Maria, maana ka sa Jesus. Kampo mo kami na sa sala. Karun sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa sidugdan. Karun o sa gihapon. O sa mga katuigan walay katapusan. Amen. O Hesus ko, pasaylo kami sa among mga sala. Luwas kami sa kalayo sa impierno. Danda uh, a mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Hilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy Ang ikalimang misteryo sa kahayag, ang pagtukod ni Jesus sa Santos na Eucharistia, kauban ng iyang mga apostoles. Amahan na mo ang sa mga langit. Pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, tinhi na imong sa langit. Ang kalanon na sa matag-adlaw, ihatag ka karong adlawa. Upasailua kami sa among mga salat ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalat kanamo. Kung dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luha sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ginoong Diyos, maana ka kami. Bulahan ikaw sa ubayang tanan. Bulahan manusap ang bunga sa tiyan ng Masihisus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampu mo kaming makasasala, karun o sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ginoong Diyos, maana ang kanimu. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, o bulahan mo sa ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampu mo kaming makasasala, karun o sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ginoong Diyos, maana ka ninyo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo usap ang bunga sa mo mas si Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami makasasala. Karun mo sa oras, among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ginoong Diyos, maana ka ninyo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo sa si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios. Ikampu mo kami makasasala. Karun o sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya. Ang ginuong Dios mana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo sa si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios. Ikampu mo kami makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babae tanan, bulahan mo sa ang bunga sa tiyan ng Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan mong usab ang bunga sa tiyan mo sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami magkasasala, karong o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginoong Diyos, maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan mong usab ang bunga sa tiyan mo sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami magkasasala, karong sa Karun og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios wa ana kaning bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios. Ikaampo mo kami nga makasala Karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios wa ana kaning bulahan ikaw sa babae nga tanan kabulahan mong usab ang bunga sa tiyan si Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Kampo mo kami, makasasala. Karun o sa oras, among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan, sa anak, o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karun o sa gihapon, sa mga katuigan, mawalay katapusan. Amen. O, Jesus ko, pasailua kami sa among mga salat. kami sa kalayo sa impyerno pagdata ang tanan ng mga kalag sa purgatorio nganto sa langit ilabi na kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy Maghimaya ka rai na inahan sa kaluoy o kinabuhi. Kinatamis, ikaw nagilauman na mo. Maghimaya ka. Nagapanawag kami kanimo kami mga hiningin lang anak ni Iba. Nagapanghupaw kami na nag-agulo, na nagpanghilak, dini ni ining ng luhaan. Dada ang among mag-alam ipakita mo kanamo ka ng imong mga mata na manuloy ko. Kung tapos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak na si Jesus. Ang mahal na bunga sa tiyan, ay maagho, ay maluloy po ay matamis ng Birhen Maria. Iampo mo kami, Santa nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa gisaad ni Isu Kristo, among ginoo. Amen. O ginoong Dios, itugot ka namo imong mga alagad, ang kanunay ng kaayuhan sa lawas o kalag, o tungod sa pangama ni Santa Maria kanunay ulayo. Aga ka kami, gatas sa mga kasakit, niining a tuno moabot kami nga sa kalipay nga way katapusan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo amen sa ngalan sa amahan sa anak ug sa espiritu santo amen Daghang salamat sa inyong pag-uban sa pag ampu ining Santos ng Rosario sa mga misteryo sa kahayag